Dali na, 1, 2, 3. 1, 2, 3, go!
Hello mga guys! Hello mga kids! So today's video is magtitinda po kami ng tindahan ni Lola. Tara po! Wow! Hello!
Charon! So, ito yung tindahan ni Lola. Nasaan na yun? Nasaan na? Maureen, makuryente ka dyan! Ikaw, pumunta ka dito, makuryente ka dyan. Ito yung tulugan ni Lola. Melody! Ayan, magulo. Ito <laughs> yung lungga ni Lola. Dito siya natutulog. O, see, magulo. O, Melody, ikaw na makuryente ka dyan. O, ayan, dyan yung tulugan. Ayan yung munting lagayan ng mga soft drink. Ay, yung iniwan po kanina. Yung dalawang mangga po, tsaka yung ano. Ah, ito. Thank you. Naanuhan pa na. <laughs> Salamat. So, ayan, meron tayong ano, benta. So, i-ano natin to. Anong tawag doon? Yung house tour. House tour kasi pagtawag sa pagbahay. Ito parang bahay na rin to eh. Bahay na tindahan kasi dito na rin yung tulugan. So, ito-tour ko kayo dito sa tindahan. Ayan yung munting tindahan. Nalulubog na sa kauutang. <laughs> Maraming pautang. Ayan. So, ayan yung mga nakasabit-sabit. Nakasabit-sabit. So, ayan. Tapos may mantika. So, magulo-gulo pa yung ano. Charot! <laughs> So, ayan yung mga paninda. More on, ano siya, more on vegetable. More on gulay. Kasi, gulay yung karamihan. <laughs> Kasi gulay yung karamihan. Ang gulo! Ang gulo, ang gulo. So, ayan, syempre hindi mawawala yung tuyo. Paborito ng madlang people na Pilipino. At saka iglog. So, ayan lang yung mga paninda ni Mother.
Ayan pa yung ibang nakasabit. Ayan. Pakunti ng pakunti kasi parami ng parami yung ano eh, yung nangungutang. Kaya pakunti ng pakunti yung paninda ni Mother. Na ano kasi, nai-stuck yung ano. Nai-stuck yung kanyang puhunan, hindi napapaikot, kaya hindi dumadami. Kayong iba, nagbabayad sila ano, kinsenas. Kinsenas kasi yung ano nila eh. Kaya ayan. Ito lang yung ano, mga paninda. Saging saba. Nag-iiba na yung kulay ng saging saba na sobra na sa ano, hinog. So ayan, malapit sa ano, kalsada. Malapit sa kalsada. Kaso lang minsan pag maano yung araw na ano to, masyadong mainit kasi nakaano minsan yung araw, nakatutok minsan yung araw dito. So wala si Lola, may pinuntahan, kaya kami muna ang mag-handle ng paninda ni Lola. So meron na kaming napagbentahan. Ayan. Ayan na yung aming napagbentahan. So kami muna yung magmamanage. <laughs> Magmamanage ng paninda. So ayan. Bili-bili na kayo. Walang pasok eh. Wala silang pasok ngayon. Kaya ayan, dito muna tayo. Help muna natin si Lola. Help, help muna natin si Lola kay walang pasok sa school. Maganda yung ano, maganda yung business ng ano, ganito ba, yung gulay. Kaso lang minsan ano din, no good din minsan, lalo na pag marami yung ano, natitira tapos nasisira. Kaya kailangan paunti-unti lang yung ano, paunti-unti lang yung pagbili. So, ayun lang, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat, everyone. Thank you, thank you sa inyong pakikinig sa aking walang kabuluhang pinagyayaw-yaw. Uy, may kabuluhan naman yung pinagyayaw-yaw ko. Comment nyo dyan sa baba. Ayan. Thank you, thank you, thank you. God bless everyone. Maraming maraming salamat sa pagsuporta sa aking mga videos, sa aking mga ina-upload. Thank you, thank you ng marami. God bless. Mag-ano muna ako dito, magkutingting muna ako dito kung ano yung mga pwedeng kutingtingin. Ayan, samahan nyo ako sa aking next videos.